Ayun na yun. Ako parang taga-U P ah. Eh, pre.
Saan na ba talaga tayo pupunta?
Dito!
Saan?
Dito!
Jebsen, saan?
Ocho, ano pa kayo? Eh, pare, balik na tayo ng P N B, sabi ni Bon. Ha? Balik na tayo ng P N B. Eh na, dito na nga tayo sa bahay ng mga alumni.
Nako.
Bahay ng alumni, yo.
Pre, pre, pagbigyan mo na ako, turo mo na.
Bahay ng alumni.
Tara na nga, tara na nga.
Ay, kino-konsensya tayo ni Bon eh.
Patras ka, patras ka, patras.
Yung guard kaya,
Tara, patras ka, patras ka. Tara na, balik si Bon.
liligaw na tayo.
Dadaan tayo sa ano,
Ay, Johnny! <laughs>
Saan tayo dadaan?
sa U P Film Center. Palabas ngayon doon, ano eh, pasalat ng peklat. Saka, nang, nang nabasa ang matigas na
Yan, yan.
Film Center.
lupa. Ayan, palabas dyan ngayon, ano, pasalat ng peklat. Tsaka, ano, pawis ng barko.
Pero gusto pa rin yung pasalat ng peklat. Ano bang, ano bang peklat doon?
Ah?
Ano ba tingnan?
Ano lang eh. Vincent Zoo eh. Meron pa akong isang palabas na eh. Alikabok sa ilalim ng dagat. Run, run!
Maganda pa naman yun.
Japan, Japan! Hindi tumatalon! <laughs>
Tama.